Na po sila Kuya Bal mga kalingap po. Kiki nandito na po, dumating na. Ayun mga kalingap, ah, nandito po kami, ang Team Kalingap po. Makikiramay po kami rito kay Lola Damiana po. Ayan. Ayan, nandito kami para makiramay. Nandun si Kuya Bal mga kalingap, makiramay. Okay na. Ayun si Kagawad oh.
Pagka yan ay nagkano na, lungkutan na yan.
Ayun, uh, magandang gabi mga kalingap. Uh, ngayon po ay kakain po tayo dito sa ano po, sa lamay ni Lola Damiana. Uy. Ano?
Sige po, sige po. Oh, ayun na po, wag hindi na kailangan itulak.
Yun, sa'yo nga akong plato kuya.
Ang sabi, eh, ano ngayon?
Kanya-kanyang hain na lang, ha?
Eh, hindi naman ako nagbalot.
Yun, kakain tayo.
Sige, kain lang po.
Hindi naman ako nagbalot.
Kayo po. Hello, oh my God.
Ayos ang chila.
Nandun sila Kuya Bal, oh. Taas. Yung mga kalingap, kain po muna kami.
Oh, hindi ako magbabalot.
Ganun mo yung mukha niya para makita na nagsasalita.
Ha? Ayun mga kalingap, kain po muna kami.
Sino nagluto si Ate Melody? Ay, masaramon ini.
Magandang gabi mga kalingap. Dito po yung kaganapan dito sa ano, lamay ni Lola Damiana. Damiana mga kalingap ngayong gabi. Ayan po. Pauwi na po kami mga kalingap. Ayan, ayan po si ano, Attendant.
Pauwi na po kami. Maraming salamat sa ano lahat ng sa inyong panonood at magandang gabi po. Anong masasabi mo, Pramil?
Hindi ako nagtulak ha.
Si Ate Edna po, ayan mga kalingap po. Nakiramay po.
Hindi lang pilay ang lampa.
Ay, si Kuya, no.
Magaling talaga ito si Boy pa, si ano? Si
Ayun. Kuya, ay, punta pa rin tayo.
Nga ano, pag walang flashlight, ang dilim ah.
Ayun, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kalingap. Bye bye po.